Actually, idol ko rin si Terry.
Ha?
Pinapanood ko siya nung bata pa ako.
Ano, ano, ano?
Idol ko si Terry.
Bakit?
Pinapanood ko siya nung bata pa ako.
Sino yan? Ano?
May, may partner siya.
Sino?
Si Tom. May, may partner siya.
Sino?
Si Tom.
Tom and Terry.
Tom.
A few moments later.
Hindi makamove on sa joke.